Hi guys! Happy Thursday! It is seven twenty-five ng umaga. Naihatid na natin si Jay sa kanyang school. Si ate naman, si daddy ang naghahatid kapag ka umaga kasi mas maaga yung alis nila guys. Anyway, nag-aantay lang ako ng confirmation ng ating pasyente for today. Tinawagan ko kahapon si patient at hindi pa rin sumasagot. So pag hindi sumagot si patient, tayo ay stay at home. Mag-i-exercise tayo today at saka magpapahinga ng konti dahil since Tuesday guys ay tayo ay busy na ulit sa paghatid, pagsundo at pag-prepare ng breakfast ng ating mga anak. Matagal-tagal na rin guys simula nung ako ay nag-video na garden update. Medyo malamig na dito as you can see. Tayo ay naka-sweater. Pero eto na ang ating mga halaman at mga pananim. So ang ating mga bulaklak guys, ang ating daisy, zinnia, at ang ating coleus ay mayabong na mayabong pa din. Etong hanging basket guys, yung mga petunias na yan ay sa aking kapitbahay. Pinaalaga muna sa akin. Ang ating zinnia pa rin ay okay pa rin siya guys. Ito yung ating planter na nabili sa Home Depot. Yung ating purple and white with cordyline spike is still good. Anamang ating mga Carolina Reaper ay ready na rin to harvest. May mga pula na guys. So, pitasin na rin natin to ngayon. Saan na ba siya? Ayan. I-harvest na natin to. So, malapit nang mag-fall guys. Kaya medyo malamig na. Obviously, itong pepper na to guys, kailangan dito talaga ay mala-, ma-, mainit ang panahon. So, ito malapit na din tong matapos guys. Kahit naman green pa, pwede na ring i-harvest yan. Napakadami nating ka-, um, Carolina Reaper. So, meron pa akong dalawa sa loob. Ilalagay natin to sa freezer bag. Ang ating mga patio tomatoes ay green pa. Ngayon guys, kapag ka wala tayong pasyente, ilalagay na natin ang ating mga tomatoes sa zipper bag para ilagay sa freezer. So mayabong na mayabong pa rin ang ating mga, um, bulaklak at saka mga kamatis. Sabi ni Daddy sa weekend ay medyo iinit ulit. Ngayon guys, parang nasa ano lang tayo. Nasa sixties lang tayo dito. Ngayon sa umaga guys, may, laging malamig dito.
So, ito ay nabulok na. Tapon na natin dyan. Okay guys, part two. Kumuha lang ako ng gunting tsaka ng ating lalagyanan ng ating harvest. Gusto nyo ba yung buhok natin? Nagpagupit tayo kahapon guys ng ating favorite na boycut. Tapos, nagkulay din tayo ng ating buhok. At tingnan nyo naman yan, sobrang naging pula. Dito tayo guys sa tagiliran ng ating bahay. Meron tayong mga eggplant dito na ready na rin i-harvest. So, patagalin pa natin yan dahil hindi ko naman lulutuin pa. Sa ano ko na to i-harvest guys, sa weekend na. Meron pa rin tayong mga green beans. Ayan, kung nakikita nyo. Ito guys, malaki na oh. Kunin na natin. So, yung green beans natin talaga ay sobrang mayabong. Successful ulit tayo for the green beans this year. Kunin na natin. Baka kunin ko na din yung mga ano guys, mga bell pepper natin na purple. Ayan guys, tingnan nyo kung gaano kadaming green beans. Kaya marami tayong talagang tinatanim ni, na green beans guys. Kasi pag nag-harvest ka, kapag isang piraso, dalawang piraso lang, hindi mo naman yun maluluto. Ayan. So, nagluto tayo ng green beans with ground pork. Favorite ni ate yon. Meron pa sa fridge guys. Lalagyan ko lang ng, lalasahan ko lang ng oyster sauce kasi medyo matabang daw sabi ni ate. Pinapadagdagan niya sa akin ng lasa. Baka yun ang kanyang uulamin mamaya. So, si ate ay merong practice ng volleyball two hours Monday to Friday guys. Araw-araw. So, kahapon pagkasundo natin sa kanya, ako ang sumundo sa kanya guys. Pagka-uwi ni ate ay gumawa kagad ng homework. So, walang pahinga ang ating dalaga. Pagkatapos ng school, homework, and then volleyball naman hanggang alas otso ng gabi. Ganyan siya ka-busy. And obviously, kapag sila ay busy, busy rin ang mga magulang. Siyempre, ihahatid, susunduin mo rin yan, right? Pero guys, gusto niya yon. So, siya ang nagdesisyon na gusto niyang mag-try out sa volleyball. Sinuportahan natin. Nakapasok naman siya sa varsity, junior varsity. Masaya siya. So, pag masaya siya, masaya tayo, right? Ganun naman tayong mga magulang. Basta masaya yung mga anak natin, masaya din tayo. At masaya din tayong mag-harvest ng mga gulay. Napakarami nating ano. Ayan guys, nakatago oh. So, kailangan talaga hahawiin natin para na makita natin ang mga green beans. So, maka- Part three guys.
Hindi na ako nakakapag, ano, update ng mga long form videos natin ng ating kaganapan everyday. Talaga guys, sobrang nabibisi tayo sa ating trabaho. Um, pasensya na din sa mga ka-followers natin na hindi ko masyadong nababalikan, nadadalaw. At maraming salamat, maraming salamat. Maraming salamat syempre sa mga patuloy na sumusuporta sa atin sa F B World. Aray ko. Struggle is real guys. Ay, nahulog na oh. Yung ano, hot pepper. Struggle is real. Kailangan tayong lumuhod para makita natin ang ating mga bitchuelas. So, ayan guys, medyo natutuyo na sila. Si Daddy na nga ang nagdilig dito kahapon eh. Ay, hindi pala kahapon, nung isang araw. Sabi ni Daddy, yung mga tanim mo, ano na, tuyo na. Kailangan diligan. So, ito guys, oh, hilain na natin. Wala na to. Um, tapos na tong season na to. Nakabaksak naman yung peppers natin. Ito guys, meron pa tayong eggplant dito. Oh. May mga bulaklak pa. Ako rin ang nagtanim nito eh. From, from seeds. Ayan. So, yung mga ating ano, tingnan nyo yan. Kukunin na natin yung mga hot pepper. Kahit hindi natin gagamitin. Kasi ano, pag sobrang nalamigan guys, sayang naman. So, gupitin na natin isa-isa. Ayan. Tara. Ang dami guys, oh. Ayan. Tapos marami pa ring mga buko. Ang dami pang mga magiging hot pepper. Eh, pag hindi natin to ginupit guys, syempre, mag-aagawan sila ng energy from our, ano, from our puno. Kaya mas mabuti rin guys kapag kami ganyan, anihin ka agad. Kasi pag inaani mo siya, mas lalo siyang yumayabong. Ang lalaki na guys. Nakakatuwa. Gupitin na natin. Ayan, bumabagsak-bagsak lang guys kasi hindi ko pa maano. Hindi ko pa ma makuha. Pupulutin na lang natin. Merong bumubutas dito sa gilid natin guys. Either chipmunks to or daga. You know, kita nyo ba yun? May malaking butas. So ito, i-freeze ko na to. Tamang-tama guys kasi lumalamig na. So, lalagay natin to sa ating mga sabaw. Sabaw-sabaw. Yan na ang ating harvest. Ayan. Ito ay long hot pepper. Green pepper na maanghang.
Sana naman pag harvest ko, wala naman sa aking bumungad na daga. O kaya ahas. Hindi natin carry yan. Talagang sisigaw tayo ng bonggang-bongga. So I think part four na to guys. Ito na ang ating harvest. Silip tayo dito sa likod naman guys. Ito yung ating squash oh. Pero hindi ko alam kung successful yan guys. Tingnan niyo yung ating memorial garden. Ang gaganda pa rin ng mga halaman. Ito guys ay beans. Silipin natin kung meron tayong for harvest. Aba meron. Ayan oh, nagtago. Nagtatago ang ating mga beans. Ito ay pole beans eh. Late ko na tong na ano, na itanim. Tinusok ko lang yung buto. Ayan na siya. Meron na tayong beans. May kumakagat din. Meron tayong mga kumakagat na mga ano guys, mga hayop-hayop. Ito guys ang ating beans din. So ang gawin natin ay, kalang, tanggalin natin ang takip. Kasi kailangan hawiin guys eh. Tingnan nyo ha, hawiin natin. Ayan oh, hindi mo talaga siya makikita guys pag hindi mo hinawi yung dahon. So ayan, ang dami pa rin nating na-harvest for today. Ayan. Masarap tong lagyan ng ano, miswa. Tsaka konting ano, bak, ano to? Pork or baka. Ayan. Pero iinit daw sabi ni Daddy sa weekend eh. Ito na guys ang ating mga... Ito guys, combination to ng yellow and greens. Ayan. Patapos na rin yung season nito. So, sa weekend, baka ito ang asikasuhin natin. Tatanggalin na natin to. Pati itong box mismo guys ay bubuwalin na ni Daddy. Kasi sa likod nito guys, butas-butas na eh. Matagal naman naming napakinabangan to. Itong mga scrap na kahoy lang yan eh. Si Daddy ang gumawa niyan actually. Yung mga scrap na kahoy. So ayan. Balik na natin ang takip. Hindi ko na rin nasisilip to pag hapon guys. Kasi nga busy tayo sa hapon. Nagdo-documentation tayo. Pag, mas importante na matapos natin yun dahil yun ay trabaho. Okay guys, part four. Anihin ko na tong mga, tingnan nyo yung ating purple bell pepper. Hindi na siya purple guys. Naging pula na siya. So anihin natin to. Yan.
Sobrang fresh guys, oh. So, combination ng purple and red. Kunin na din natin to. Kahit hindi naman natin gagamitin. Kasi guys, masyado na siyang matagal. Baka ano naman, dahil lumalamig na, baka masira pa. Or baka mag masyadong mamula. Ayan, tingnan nyo guys, napaka-fresh. Teka lang, dito ko muna nilalagay. Ayan. Ito rin ang ating mga kamatis, yung ating mga Roma tomatoes. Harvest na rin. Ay, kabayo na harvest. Ano ba yan? Nahulog. I-harvest na rin natin. Nasaan napunta? Gumulong dito guys. Ayan, kunin na natin. Yung iba nating Roma tomato guys, may sakit eh. Ayan oh, tingnan nyo. Nangingitim yung ilalim. Ayan, tingnan nyo. Sayang. Okay, lagyan natin dito. Dahil meron tayong time today, di anihin na natin. Ito naman ang ating beefsteak tomato. So, yung mga kamatis guys, yung mga iba na sobrang na ano na, sobrang lumambot na, lalagay na natin sa freezer yun. Yan. Ito ang beefsteak tomato na napakasarap. Medyo malaki-laki din guys. Pwede lang tong ipalaman sa tinapay eh. So, ayan. So, marami tayong harvest for today. Tapos ito guys, ang ating Roma, ang beef steak, may mga beans din tayong sinama dyan. So, marami na tayong mga pole beans na tumubo ng malalaki. At dahil dyan, anihin na natin. Ang hirap lang kasi guys sa beans, kailangan mo siyang bukahin. Yung, eto katulad dito guys sa watermelon, may mga beans akong tinanim dito eh. Ayan. And minsan kasi guys, dahil palibasa green siya, hindi mo masyado makita. Alam nyo ba yung watermelon natin? Ayun, hindi ko na natalian. Nahulog. Sayang naman. Next year, hindi na ako magtatanim ng watermelon. Parang ilang piraso lang yung bunga. Sayang lang ang ating tubig. Ayan, marami pa tayong nakuhang green beans. Siyempre malabo yung mata natin, kaya hindi natin masyado makita. Kailangan talagang hawiin. Katulad nito, nagtatago. Ayan. Okay guys. Masakit na ang likod natin, kakayuko. Dito guys sa ano na to, sa paso na to, sobra akong natutuwa. Napakaliit ng paso na ito, pero ang dami na nating na-harvest dito, as in. Siguro pang ano na natin to, pang limang harvest na natin to dito sa paso na to.
This paso is courtesy of my patient. Pasyente ko siya three years ago. So, ita- sabi niya ganon, hindi na daw sila nagtatanim. Tapos sabi ko, ako nagtatanim ako sa backyard. Tapos napagkwentuhan lang namin. Sabi niya, kung gusto mo yung mga paso ko, iuwi mo na. So, ito ay donated by at, at our patient. Ganun guys yung mga pasyente. Kapag natutuwa sila sa'yo, bibigyan ka lang ng mga simpleng bagay, katulad ng mga cuttings, ng mga bulaklak. Ganito nga paso. Kasi ba dahil matatanda na sila guys, hindi na nga sila makapag-garden. Kasi guys, ang gardening din, mahirap din talagang i-maintain. Kahit yung indoor house plants guys, mahirap mag-maintain. Yung didiligan, i-fertilize mo, ipuprune mo. It takes a lot of time. Kung talagang mahilig ka lang mag-garden, dun mo lang siya talaga mae-enjoy. Pero other than that guys, kailangan talaga ng oras para maalagaan mo ng bonggang-bongga. Yun namang mga tanim ko guys, kung hindi ko yan talaga inaalagaan, wala din naman tayong maha-harvest. So talagang tinatyaga ko lang siya. Kasi ito talaga yung gusto kong gawin. Yung tipong kahit pagod ka na sa trabaho, yung iba magrereklamo, wala na akong ano, wala na akong powers. Ako guys, kahit pagod sa work, talagang pumupunta pa rin ako dito sa garden para silipin sila, para diligan. Kasi guys, ano eh, malapit ng, ang aming summertime dito ay napakaiksi. Four months lang guys, tapos na ang ating pagtatanim. Katulad niyan, malapit nang magtaglagas. So, ang ating garden guys ay malapit na ring mag hello, love, goodbye. Promotion yarn. So, ayan. Malapit na tayong matapos mag gardening. Pagka, pagtapos na yung gardening natin guys, sa loob naman tayo nag-ano, busy naman tayo sa ating mga houseplants. Tingnan nyo to guys, oh. Nagpunla ako ng, ito herb to guys. I think this is lemon balm. Lemon balm yan. So, yung oregano hindi, nag, hindi nagtagumpay. Pero yung lemon balm seeds, hinagis ko lang dyan sa paso na yan guys. Ayan na. And the nice thing about this guys, dahil ito ay perennial, hindi natin kailangang ipasok yan sa loob ng bahay. Nako guys, hindi ko alam kung part six na ba. Nagpunla ako ng seeds ng lemon balm. Ayan na siya. So, hindi tayo nakapag-stay talaga dito sa backyard. Grabe yung busy natin ngayong summer. Iba talaga guys kapag ano, kapag maraming ganap yung mga bag, mga bata. Kasi nung mga ilang nakaraang, ah, nakaraang taon guys, wala pa naman kaming mga pinupuntahang swim meets, walang mga volleyball quad si ate. This year kasi guys, every Saturday merong laban si Jay ngayong summer. Kaya talagang sobra tayong na busy.
Tingnan nyo, hindi ko na rin nawawalisan. Medyo madumi na rin. Um, kunin na natin yung ating pipino. It's raining gulay na naman tayo guys. Talagang napakaganda ng ating ano. Tingnan nyo ba tong ano na to? Napakalaki ng kamatis oh. Ayan pa guys sa ilalim. Tingnan nyo kung gaano kalaki to. Oh my goodness. At syempre nakaano tayo. Naka, nakaupo tayo dito sa ano. Ang sakit na ng ating likodan. Ang laki nitong kamatis na to. Oh, grabe. Thank you Lord for the blessing talaga. Mukha na tayong gubat dito. Ayan. Di ko to napansin guys. Ayan, tingnan nyo. Para na siyang sitaw. Ang dami nating kamatis. Sa mga may gusto ng kamatis dyan, comment down below kayo. Ayan, tingnan nyo ang laki. Ayan. Ito naman guys, hindi naman namin to lahat nakakain. Pinifreeze ko yung iba dito. Tapos yung iba nga, binibigay ko sa mga pasyente ko. Alam nyo ba, sharing is caring guys. Kapag isinare mo ang blessing, may ba- mas maganda ang balik. So yung mga matatanda na, na mga pasyente natin, sila lolo, lola, yung mga mahihilig sa mga fresh na gulay, binibigyan naman natin sila. Kasi hindi na nga sila guys nakakapag-drive, hindi na sila nakakalabas. So bibigyan natin yan sa mga pasyente natin. Isasaboy ko lang dito to. Ito yung alokbati na bigay sa akin ni Miles Hardy. Shout out sa'yo. Ayan na yung alokbati. Okay, tingnan natin yung pipino. Alam ko yung pipino guys, meron tayong ano eh, tatlo. Ayan guys, ang lalaki na oh. Kailangan na talaga itong i-harvest. Ang ating pipino. Wow! Lumayo ka pa eh. Mas mahirap tuloy kunin. Aray ko, aray ko. Nahulog. So, tatlong mapipitas natin for today. Ito pa. Yun. Yun. Nangyari. Ang hirap. Ang hirap guys nang walang nagvi-video. Ito guys, ay, nasa loob pa siya oh. Ayan oh. So, mahuhulog na lang sa baba. Kunin na natin. Hey! What happened? Lumayo pa siya lalo. Ano ba yan? Ano ba? Ay nako, mas lalo tayong nahirapan guys. Kasi ayan oh, nagdadangle-dangle lang siya oh. Ginugupit ko lang eh. Kailangan natin magupit to guys. Para bumagsak at ma-harvest natin. Hoy, ano ba yan? Ito na talaga guys, todo na to.
Pinapahirapan tayo ng cucumber na to ah. Tara. Come on. Ang hirap kasi guys, naka, ano, nakasabit. Tas meron kasing ano. Yun. Yun, nahulog. Tingnan niyo yung mga dahon, no? Malungkot na sila. Hindi ko kasi ito nadiligan kahapon eh. Mas inuuna ko guys yung ating documentation kasi pag late tayo eh, babawasan yung sahod natin. Yun yung policy ng aking isang agency. May mga bulaklak pa din to guys. Makakakuha pa rin tayo. Ayan, tingnan nyo dito. Nakapatong. Dalawa. So, diligan natin yan. So, for today, meron tayong tatlong harvest. Tingnan nyo dahil pang bulaklak, oh. At nasa pasulang yan guys ha. Ang lupa niyan ay from previous years. So, ito yung kalamansi ko guys. Ipapasok ko yan sa winter. Or pag nagtaglamig na. Ilang taon na sa akin yung kalamansi ko, hindi pa rin namumunga. Kamusta naman yun? Peke. Tingnan nyo guys yung ating ano, harvest for today. Nag-uumapaw. Ito kaya. Dito guys, madami pa ring bell pepper oh. Tingnan natin tong green beans na to. Kung meron pa rin. Meron. Meron pa rin tayong napitas. Baka hugutin ko na to guys kasi wala na siyang bulaklak. Tingnan nyo kung gaano kalaki tong kamatis na to. Sobrang laki. Ayan. Okay. Silip-silip. Kailangan natin ng tulong ni Daddy para maayos natin at mabunot yung ibang mga tapos na na green beans. Pasok na tayo guys. Okay guys, pasok na tayo sa bahay. So yung ating eggplant, i-harvest natin yan sa weekend. Tingnan niyo yung ating, ating harvest for today. I-check ko rin yung aking cellphone. Baka nag-text na or tumawag na si patient. Kamusta naman ang buhok natin? Kulay pula. Ayan. Okay guys, time check. seven fifty-five. Ito ang ating harvest ngayong Thursday. Meron tayong dalawang pipino. Ay, tatlo. Meron tayong tatlong bell pepper. Purple, pero ito ay namumula na. And then, meron tayong Hot pepper. Long hot pepper, guys. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. So, isang dosenang hot pepper. Meron tayong tatlong Carolina Reaper. And then, sa atin namang kamatis ay one, two, three, four, five. So, limang kamatis. Ito pala guys, pang thirty na hot pepper. At ito naman ang ating iba't ibang klaseng beans. Yellow and green beans. So, ito pa guys yung ating ano, veggie bowl. Ayan pa ang ating veggie bowl. Kukunin ko na yung mga kamatis na nasa ilalim. Kasi guys, nag-ano na yun eh. Sobra na siyang nag, ayan o, tingnan nyo, nag-mold na. Hindi naman natin nakakain talaga to. Sabi ni Daddy, ilagay ko na daw sa freezer bag. So, ayan. Okay guys, thank you so much. Ito muna ang ating video for today. Yung ating upper deck, hindi ko pa rin na... Teka nga. Bago ko i-end ang video natin, papakita ko muna sa inyo ang ating siling labuyo na sobrang namumula na din. Ayan. Kukunin na natin ang ating siling labuyo dahil ang dami-dami na ding pula. And then, meron pa tayong mga patio tomatoes dito. Ito pa guys, ang ating mga beans. Kunin na din natin kasi malalaki na. Na nagtatago sa ating tower. Ayan. Makakapag... So, ayan pa guys. May mga beans pa tayo dito sa ating upper deck. Kahit na hindi ko na napa, ano to, nadidiligan guys, dire-diretso pa rin yung pagbunga niya. Nakakatuwa. Hindi ko na makuha yung nandun sa gilid eh. But tingnan nyo guys, meron pa tayong mga kamatis dito na kulay green pa. Ito rin ay patio tomato. Medyo pula na to guys. Tapos meron pang ano, ayan oh. Ito ay pole beans. Ito late na to guys mag, ano, magbubunga. Ito yung mga late ko nang naitusok. Tingnan natin dito. Ayan oh, tingnan nyo guys oh. Ang dami na din. So, kunin na muna natin.
Grabe ang haba na ng video ko. Puputol-putulin na lang natin to para tayo ay merong entry for today. Only content creator can understand kung anong sinasabi ko. Kailangan tayo ay merong upload para tayo ay mapansin ni algorithm at ni Meta. Para tayo ay sumahod. Talagang hard work. Kailangan tayong magtrabaho ng mahusay para tayo ay pasahurin ni Uncle. Nakatago talaga yung mga ano natin, green beans. I think meron akong okra dun sa ano, sa tagiliran na, ayan, tingnan nyo, nakasabit to. Sabit lang yung ating green beans dito. Hindi ko napapansin kasi nasa tagiliran yan guys. Ayan. Okay. Ito guys ay green beans din. Pero ito ay pole beans. So ito ay sa fall pa rin to, ah, ano. Yung geranium, papasok natin tong geranium plant natin. Gagawin natin siyang house plant. Argoy, naputol. Ito ang ating elephant ears. Tingnan nyo guys ang ating gumamela. Napakaganda. Kasing ganda natin. Charis. Atong Mandevilla. So ito papasok ko to guys. Gagawin natin tong decoration. Birds of Paradise ko guys ang nasa gitna. Meron tayong Mandevilla and hibiscus. Ang coleus natin ay tuyong-tuyo na. Kawawa naman. Ito ay beans din eh. Ayan. Anyway, ipasok natin to. Mga na-harvest natin. Kasi ito guys, kunin na din natin. Pero wala na akong paglalagyan. Asikasuhin ko muna itong mga gulay natin guys. Dami nating beans. Okay guys, yan lang muna for today's video. Remember, every gising is a blessing.